Sino?
Sa issue ng, ito may importante, West Philippine Sea, tama ba ang ginagawang pivot ng administrasyon sa U S mula sa China?
Para sa akin, kailangan kaibigan ng lahat, friend of all. Tama yun, pagka tayo maliit na bansa, mm. pag nag-umpugan yung dalawang na dambuhalang bansa, tsak na tayong masasaktan. Kaya kinakailangan, eh, talagang uh, huwag tayong papanig, isa laban sa kabila, isa laban na naman sa mas malaki pa. Kaya tayo eh, dapat eh, talagang umiwas sa gulo. Ang dapat talaga nating gawin ay palakasin at bigyan ng sariling kakayahan ng mga sundalo. Ayan ang kailangan. Dahil puro second hand na lang yung gamit nila, namumulubi na lang tayo, humihingi ng kung ano-ano. Hindi naman po pwede yan kasi sa hunot dulo, ang Pilipino pa rin ang magtatanggol ng Pilipinas. Nung panahon ng tatay ko, may defense manufacturing industry tayo. Lahat ng bala, lahat ng machine gun, lahat ng mini cruiser, ini-export pa natin yon, pati yung mga patrol boat. Ano nangyari ngayon? Lahat yan galing second hand sa kung saan-saan. Maawa naman tayo sa ating sundalo, self-reliant defense posture ang sagot.